Mga kapatid, magandang araw po. At nakarinig ako, Brad Paul, na pwede makapasok sa live ni Pastor Vacalares.
Mm.
At magtanong tayo. At ako lang ang magtanong. No?
Mm.
Pwede din magtanong siya sa akin. Okay? So, sa programa ni Pastor Vacalares, pwede ako papasok at magtanong. Hindi ako sa kanya.
Ano lang, purely question lang.
Magsapaw, bro.
Mm.
Really question lang. At kung ipahintulot, papasok ako.
Mm.
And then, hindi ako magbigay ko ng 100% na respeto sa programa nila.
Mm.
Okay?
Mm.
Susubukan ko na pagpasok at sana makapasok ako. Excited po ako. Magtanong na ako kahit anong tanong, at anong oras siya matapos, maghintay lang ako. Okay? At Brad Paul,
So, ito nang opportunity ni Pastor Vacalares na tama.
makakay siya sa mga Katoliko. Nagdadala siya ng katotohanan eh.
Kasi hindi siya harap sa face-to-face dialogue, so nagtago sa kanyang program, so papasukin natin siya.
Pasok na lang tayo.
So si Father Darwin po ay willing po na papasok sa kanyang program, magtanong within 1 hour.
So, ang papasok. Magtanong lang ako. Within 1 hour.
Oh. So, mm,
At papasok ako. And then, with great respect and charity sa mga kapatid natin ng mga Sabadista.
mm,
Ako lang po ay magtatanong sa programa ninyo dahil para matest naman, di ba?
mm,
At nakita ko yon na gusto ni Pastor Vacalares na ako ang papasok. Yeah, papasok ako katulad ng ginawa natin sa ang dating daan.
mm. Dating daan, oh.
Nakapasok naman ako sa dating daan pero hindi nilit yung Zoom natin.
Dinalit yung request mo. Mm,
At ako ay with great respect po sa mga Sabadista dahil kapatid po tayo and then pareho tayong naghahanap ng katotohanan.
mm,
Kailan ako papasok? Schedule natin yung pagpasok ko. At parang may video din tayo, ma-record din natin.
mm.
Okay?
So kailangan, Father, itong video na to ay mapaabot sana doon sa mga Seventh Adventist at malaman ito ni Pastor Vacalares para makapag-sit up tayo kung kailan na araw, oras na papasok si Father Darwin sa kanyang program dahil hindi siya lumabas, so kita lang papasok doon sa programa niya.
Yes. Ako papasok sa programa niya.
So I hope hindi aatras dito si Pastor Vacalares. Kasi sabi niya, anytime pwede siyang pasukin sa kanyang programa.
Yes, yes.
So ito na ang opportunity niya na matanong siya, mapasok natin yung program niya.
Schedule lang natin. Kahit ang sagot niya isang oras, maghihintay ako.
Oh. Okay. So I hope tanggapin ito ng kampo ni Pastor Vacalares.
Oh, dahil yan ang kondisyon nila eh.
Mm.
At papasukin natin yung programa ninyo. It is great opportunity na maraming manood sa programa ninyo and then marami din na mga Katoliko ang makinig, taga-subaybay.
Amen.
And then, tingnan natin. And then,
Ang very purpose ito, Father, na lilitaw yung katotohanan kung totoo ba talaga yung pinagsasabi ni Pastor Vacalares sa mga programa nila.
yes. Nila, sa mga programa nila. Oo.
So ito no yung opportunity na pwedeng magisa sila sa kanilang sarili na mga teaching kung ito ba ay na-align sa tunay na turo ng banal na kasulatan at sa katotohanan.
Kahit anong tanong, di ba? Kahit anong tanong. Mga teaching.
So sa mga nanood, pwede niyong i-share, ipaabot ito para makapag-set up na tayo ng exact date and hour para sa
Excited ka na ba, Brad Paul?
excited ako sapagkat si Pastor Vacalares ay palaging nasa program niya, hindi lumalabas sa programa. So kita na ang mag-initiate ng pamamaraan na masalang siya sa tanungan portion.
Mm-mm.
At ang maganda, Father, sana lumabas siya sa kanyang lungga at maki face to face talaga sa hamon na ibinigay niya sa mga Catholic Faith Defenders.
Oo. Oo. Totoo.
Huwag duwag. Kung nasa katotohanan tayo, dapat nating mapanindigan at Amen.
Mm. Hindi dapat. Magpakamatay pa nga tayo sa katotohanan eh.
Amen. So magandang opportunity so, no, kay Father Pastor Vacalares na si Father Darwin po ay willing na papasok sa kanyang programa.
Di ba? Walang topic.
Wala kahit anong tanong, walang topic.
Oh, under the sun. Under the sun.
Basta puro tanong lang, sasagot lang siya.
Sasagot lang siya. Mm. Yan. Okay? So, handang-handa tayo, Brother Paul.
So, I hope maabot ito sa kanila.
At iset natin yung schedule. Pwede mag-communicate ka personal sa kanila para mapaabot natin yung maganda na idea.
Ah, okay.
Binibigyan namin kayo ng pabor, ha?
Tama.
Programa niyo yan at papasukin natin. At dahil nag-invite kayo, huwag kayong mag-alala. Hindi naman ako masamang tao. With a great humility and compassion, yan ang papakita ko na ugali sa inyo. Dahil ang demonyo naman yung kaaway natin, hindi naman tao.
Yes.
Amen?
Oo.
And then, yan, harapan tayo, no, brother, mag-live din kami para walang bias.
Oh.
Mag-live din kayo, parang patas tayo. Okay? At hihintayin ko yan dahil hindi ba ako nakauwi ng Pilipinas si Pastor Vacalares dahil bumibisita sa ating mga simbahan yun eh. Sa pilgrim site natin, bumibisita si Pastor.
Oo. Ang maliit niya, Father, hindi siya bumisita sa mga religious sites ng historical, mga history ng Kristyanismo. Hindi siya pumunta doon sa Bethlehem, doon sa lugar na ipinanganak ni Panginoon Kristo, doon sa bahay ni Mama Mary sa Annunciation, no, sa Nazaret, o sa bahay saan lumaki ating Panginoong Kristo, at doon sa Calvary.
Yung radio lang niya. <laughs> World Radio. Oh, hindi niya pinakita yung bahay ni Kristo. Doon tayo galing, bro.
O, hindi na tayo maluloko sapagkat alam natin na yung ano nila, yung ano pinakita nila simbahan ay yung apartment lang, nag-rent lang sila doon.
Oh, hindi na maloko. Ang apartment, nag-rent.
Kaya hindi sila pwedeng gumamit ng church Sapagkat hindi sila recognize sa Jerusalem as church, sapagkat tatlo lang ang recognize doon, ang Jews, ang Muslim, at saka ang Christian.
Muslim?
At yun ay tumutukoy sa Simbahang Katoliko at sa Orthodox, hindi sa Seventh Adventist Church.
Amen. Oo. Dahil we never follow the day, bro.
Amen.
We follow Christ.
Amen.
But itong Seventh-day Adventist, nag-follow sa Seventh Day. Hindi siya nag-create sa Seventh Day. No? So yung kaibahan natin eh. We follow not the day, but the Lord of the day.
Amen.
Amen? <laughs> So, yan lang po mga ka natin, no? Si Isabel Nobleza Paul na nanonood sa atin. Si Patricia Jimenez nanonood din sa atin. Si Jeanette Cabo Nisa, si Ima Japinan nanonood din sa atin.
So ating i-pray, Father, na mamaterialize ang planong ito na wala nang alibay pa na gawin si Pastor Vacalares.
So, oo.
Meron na tayong ginawa na mga pamaraan para kayong dalawa magkaharapan sa isang question and answer portion online.
Oo. Harapan portion. Okay, online. Programa nila, okay?
At mas maganda, harap siya in public.
Mas mabuti. Oh, Dre, salamat kaayo sa pag-anhi nimo sa Tagum City, bisan wa ko katambong pero pasalamat gyapon ko kay migahin kag panahon sa pag-anhi sa Tagum.
Praise the Lord.
Maraming salamat din mga kapatid. At kasama natin ang gwapong driver natin si Brother Romero Reroma.
Roma. Taga-Bingla.
Taga Minglanilla, siya maghatid natin patungo sa Inayawan. Pero meron pa tayong i-bless na bahay dito. And then after here, pupunta na tayo sa Inayawan, sa lugar kung saan tayo mag-relax, no? At yan, bibong-bibo yan, ha? At yung mga <laughs> viewers natin dyan, na grabe.
Oh.
Dahil marami sa atin, libo-libo ang manood dyan. Dahil isa si Pastor Vacalares na influential talaga sa Seventh-day Adventist, sa social media. At ako din ay ganoon, tulad kami, magkaharapan tayo, okay?
So,
At yung condition niya, 1 hour and 1 hour, tingnan natin kung totoo ba yung condition niya.
oh.
Malalaman niya, kayo na <laughs> mag-decide ha.
Oh.
1 hour tanungan, 1 hour, may panahon ba ako na magka-elaborate eh sa kanyang programa?
<laughs>
Dahil kung papasok siya sa ating programa, bibigyan ko sila.
Open din siya. Open din siya sa ating punto-punto, no?
Bibigyan. Bibigyan ko siya ng, kung gusto niya 2 oras, okay lang. Magtanong lang ko kahit sa programa ko. At pwede siya magtanong sa atin. Okay?
So, pagkataon na ito ni Pastor Vacalares, no?
Tingnan natin kung sa kanyang standard na maibigay ba niya na isang oras tanungan.
The time to shine. <laughs> Oo. Oh, tama.
Okay? Dahil papasok talaga ako.
Sapagkat maraming mga ano, Father, marami nang tumanggap sa kanyang hamon. Siya na lang hinintay.
Oo. Kasi na lang hinintay.
May isang pare, si Bert Argesino at kayo.
<laughs>
So, may tumanggap na sa kanyang hamon. Pero, ang tanong, kailan siya harap?
Binago nila, bro, binago nila eh. Bro, binago niya eh. Sa programa niya.
Oh.
Kung harap kayo. So ngayon, oo.
Kasi yun ang indication, Father, na medyo talagang Hindi naman harsh itong word na ito na naduwagan siya. Naging duwag siya sa pagtatanggol ng katotohanan.
Oh, totoo.
So, hindi po pwede magtago na lang sa kanyang upuan doon sa program.
Totoo.
Kailangan na lumabas. O, tulad ng mga ibang debaters, oh, sila ni Laig, sila ni Alado, si Condino, oh, mas mabuti sa lumabas pa sila.
Mas matibay pa sila sa ano? Confident pa. Mga ordinaryo lang, di ba?
Oh.
Na evangelizer.
Amen.
Oo, pero matapang.
Oh.
Ayan ang gusto ko eh. Matapang kahit hindi tunay na simbahan, di ba?
Oh.
Kami, matapang, kahit tunay pa.
Nakatunay naman tayo na simbahan.
<laughs> Doble ito.
<laughs>
So, minimension na si Chris. Pastor Chris, maghihintay kami.
Oh.
Excited na excited po ako. Excited na excited din ang mga tao dahil makarinig both side sa ating argumento.
Amen.
At bigyan mo din ako ng isang oras.
Amen.
Di ba?
Oh.
Oo, dahil gusto mo eh.
Yun naman ang challenge niya. 1 hour na tanungin siya.
Di ba? Okay. Yan lang sa po muna mga kapatid, no?
Oh.
Mga mensahe natin pa parang kay Pastor Chris Vacalares at sa buong mga defenders, sa mga Seventh-day Adventists. Ako po, bibigyan natin kayo ng pabor.
Mm.
Papasok ako sa inyong programa at handang magtanong with a humble heart, with a great respect. Kailan kayo mag-period?
Amen.
Doon ako <laughs> magtanong, no?
Oh.
Kung sasabihin mo, okay, next question. So kapag mag-signal ka ng next question, dyan lang ako magsasalita.
Oh. Hayaan lang sila masumagot.
Oh, explain lang kayo dyan, no? And then, tanong lang ako. At kung may tanong din kayo, sasagot naman ako kung alam ko yung sagot.
No.
Okay? Yeah.
So ang atin lang, Father, hintayin natin ang go signal niya para makapag-sit up tayo at sana ang diskusyon na ito ay healthy na makapulot tayo ng mga learnings at titibay ang bawat paniniwala natin sa Panginoon. Yun ang ating bottom line na purpose sa dialogue na ito.
Amen. At makilala ka sa buong mundo, Pastor, no?
Amen.
Dahil worldwide natin programa dito sa Facebook page at sa Facebook, YouTube channel natin. Ano mo, invitean mo sila, Brother Paul, sa YouTube channel mo?
So sa mga viewers, meron din tayong YouTube channel, Catholic Crusader, CFD Paul San Pablo Alima. I have more than 75,000 subscribers and how I wish you will be added as one of my future subscribers sa aking channel. Sa punto por punto, huwag kalimutan. So si Pastor Vacalares pwede din papasok doon. Welcome na welcome sa Father, no?
Yes.
Sa punto por punto.
Anytime.
Kaya welcome din tayo sa kanyang sariling programa.
Anytime. Okay, pasukin natin.
Amen.
Okay? At dala natin ang katotohanan. Wala nang iba. Ang dala ko ay katotohanan lang.
Amen.
At kung may katotohanan din si Pastor Vacalares, at tatanggapin natin. Okay? Tatanong lang tayo, no? Tatanong lang, tanungan portion lang. Okay? Pero saan ni Father, mag-agad lang ta sa ilaha.
Sa ilaw.
Eh, gigaantog.
Maghintay lang tayo.
Binibigyan natin ng pabor ang ating mga mahal.
No.
Dahil mga mahal natin yan, Brother Paul.
Amen. Oh.
Yung mga kapatid natin ng mga pastor, kahit iba tayo ng pananaw, pero Kaya nga nagsiwalat kami sa katotohanan dahil sa pag-ibig namin sa inyo. No? Kung hindi pa kayo iniibig namin, hindi kami magsasalita ng katotohanan.
Amen. At hindi kayo bigay ng panahon para sa inyo.
Oh, kaya ito, panahon to eh.
Oh.
At papasukin talaga namin kayo. Okay? Yan lang sa muna.
So, i-pray natin ang ma-materialize ang
I-pray natin. Okay. At wala nang alibay ha, dahil yan na ang kondisyon ninyo.
yes.
Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo.
Sa lahat. May kanta inawit si Tata Rosal.
<laughs> Ano? Ano lagi?
<laughs> Oh, maganda yun.
Saan ka na?
Oh.
Vacalares. <laughs> Nung sinanggo ni Tata Salva.
<laughs> Sige, bye.
Sige. Sinishare ko yun eh.
God.